Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, sobrang init! Super init! Ang init na talaga ng panahon dito. So, for today's video, pupunta ako ng supermarket. Bibili ako ng water. Water na pwede naming mainom at magamit sa araw-araw, oras-oras. Ganon. So, bibili ako ng tubig sa supermarket kasi kung dito ako bibili sa may malapit sa amin na store, <coughs> is tag 3. 3, eh, pagpalagay ko na lang na peso ang pera. 3 pesos ang isa. While kung bibili ka dito sa supermarket talaga na mismo, 5 pesos lang, 5 dirham. 5 dirham lang, anim na piraso na. Pero kung dito ka bibili sa store na 3 dirham, isang piraso lang. So, mas mabuti pang dito ka na lang bumili sa supermarket kasi yung isa mo magiging anim pa. So, pang ilang araw na din yon, di ba? Kung dito tayo bibili, kung dito, so mas makakatipid tayo at ilang araw din natin magagamit ang tubig. Kasi lalo na pangkape. Sa pagdating ko ng salon, talaga nagkakape ako. And then, ano, tawag niyan, syempre habang kumakain, yung nauuhaw ka, 'di ba? Hindi yung bibili ka isa-isa lang tapos bibili ka na naman. So mas ano yon, mas mapapamahal ka nun. So nandito na tayo sa loob ng supermarket. Ayan, update ko kayo guys. Ayan, wala pa masyadong tao kasi nga Friday ngayon. So ang mga tao ngayon, dahil church day ngayon, church day ng mga Muslim. So church day ng mga Muslim ngayon, nagsisimba yung mga Muslim ngayon. So kaya wala pa masyadong tao dito. So mamaya niyan, after na matapos yung prayer nila, dadagsa na ang mga tao niyan dito. So dadami na naman ang mga customer ng supermarket na to. Ayan, tubig lang naman ang bibilin ko. Yan. Dalawang malalaki. I-explain ko sa inyo yan mamaya pagkatapos natin. Kasi tingnan nyo, malalaki yan. 1.5 yan ha. 1.5 ang isa niyan. So, 1.5 ang isa niyan. And yun na nga ang sabi ko, kung bibili ako sa isang store na paisa-isa lang is 3 dirham ang isa. So ito, anim na to. Anim na to, 5 dirham lang ang isa, ang isang box. So, mas malaki ang matitipid ko.
No. Give me plastic also, ha? Please.
Two plastic?
Yeah, plastic. Two. So, yan, nakita nyo. So, ito, ayan, malalaki yan, anim. So, dos yung nabili natin. Sa halagang 10 lang. While, kung bibili ka nga, yun na nga, kung bibili ka sa store lang, isang piraso lang, tatlong ano na. Thank you. Tatlo na. So, update ko kayo guys, ibabalot ko lang to kasi self-service dito. Yan, kain muna kami guys. Pandesal at peanut butter. That's it, ano, Ahmad.
Inubo ako.
Ano?
Inuubo ako.
Bakit?
Ewan ko na paano ako kahapon.
Alam mo ba, Day, as in, pagod na pagod ako, di ba?
Kasi pagdating ko kahapon, ang daming pawis dito ko, tapos tinulog ko sa electric fan.
Kaya ako din. Alam mo ginagawa ko. Di ba? Electric fan tapos ano, blower.
Ubo na.
Kagabi, madam, di ba? Puyat ako, lasing. Hindi nga ako nakapagpa-fresh kahapon, di ba? Day, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Yung antok na antok ka na, tapos di ka makatulog. Tapos na, tapos putol-putol yung tulog ko.
Ako naman, nakatulog na ako ng alauna. Nagising ako alas 4, hindi na ako nakatulog.
Hindi kaya ako ng ganito, no? 10. Kasi 510, tapos 5 dirham lang.
Mm.
Kaya. Ang tanong ang ano niya, ang expiry date niya.
Papax ka.
What is your knife? You finish?
Ha?
Knife, knife. We don't have knife?
No have.
Knife?
Knife, knife, knife.
No, I don't have.
No have.
Maliligo na naman swimming pool yung mga barkada ko. Mas 4. Biro mo? 18 red horse, 18 ano pala ang nabili nila lahat.
Oh?
Alfonso. Tapos may natira lang lima. Tapos, sabi nga sa, ano ha, madam, wala ko sa madam. Kung ano na pinagsasabi ko sa mga bakla.
No?
Mga barkada ng bakla. Sinabi ko na yung isa. Sinabi ko sa isa na, may suso ka lang pero hindi ka maganda.
Gaga ka.
Mukha kang pusa. Mm. Tapos yung isa naman, madam, alam mo yung parang Sino ba maano ko? Maiksi yung buhok niya, laki-laki ng hikaw niya. Talagang lalaking lalaki pa siya. Hindi pa siya hulmang baklang bakla. Wala pa siyang suso, tapos nag-crop top, nag-leggings. Sabi ko, "Uy, kapal ng mukha mo, nagaganyan-ganyan ka, hindi naman maganda. Crop top, crop top ka pa.
Ganon ka nang nalalasing.
Tapos crop top, crop top ka." Ganyan, ganyan. Tapos natulog daw yung bakla na yun. Sinampal ko daw, "Hoy, ano, tutulog-tulog ka? Punta ka rito para mag-birthday, eh, makiselebrate ng birthday, ganyan, ganyan." Sinampal ko daw. Sabi ko, "Umuwi ka." Umuwi daw ang bakla.
Iwasan mo yun paglalasing, nakakainip na.
Yung, basahin mo yung ano, <laughs> message niya. Sabi ko, di ba may dalawang BFF, BFF daw siya. O, BFF, alam niyo na, pag nalalasing ako, kailangan i-control niyo ako. Sabi niya, "Hoy, Sugar, naiinis na nga kami sa'yo, kinokontrol ka namin, pero hindi, ano, hindi ka mapigilan."
Lasing ka na, hindi mo na alam.
Teka lang guys ah. Hi guys, I'm back, I'm back, back, back. Ayan. Tingnan nyo guys, napakainit. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lalabas ka ng salon, napaka-fresh mo. Pagbalik mo ng salon, haggard ka na. Ayan, papunta tayo ng toilet, magto-toilet tayo. Magto-toilet lang ako. Napakainit. Mag-toilet lang ako saglit. Wait lang guys. Ayan, ito yung toilet dito sa ano, sa buong building namin guys. Ayan. Ayan. May tatlong ano, toilet dito sa ano, and then meron din dito. Left and right po siya na may cubicle. Pero ano lang, hinalo na yung babae tsaka lalaki dito. So, iisa lang po ang toilet. Pero iisa lang yung cubicle ng babae rito dahil wala namang masyadong babae dito sa ano na to. Wala namang masyadong babae dito. So, I think sa place na to, apat lang siguro ang babae na nagtatrabaho dito. Kaya, ayan, isa lang yung babae rito. So, maganda naman, malaki and malinis. Araw-araw naman siya nililinisan. Anytime siya nililinisan actually. So, ano rito, hindi pa mabaho, mabango siya. So, yun. Labas na ako.
Ito yung sinasabi ko sa inyo. Natatakbo-takbo tayo. Kasi napakainit talaga. Super init. Yung pagpapawisan ka talaga. Sobrang init. Tapos yung tatakbuhin mo, napakalayo pa. Ay nako, ayan. So nakita nyo na ang mga shop dito. Yan yung mga shop doon sa Maliwanag. Actually, parang first time ko pinakita sa inyo tong ganito kalaki yung place namin dito. Ayan. Diba? Maganda yung place namin dito. Kaso lang, hindi nga ako, bihira lang ako makapag-vlog dito. And first time ko yata mag-vlog ng ganito ka may sikat pa ng araw. So yun lang guys, ito na po magtatapos ang aking vlog. So see you on my next vlog. Bye bye. I love you all. Bye.